Ayos. Eh, mabisyo talaga yung alaga ko, oh. Ang ano niyan, pakamot sa ulo niya. Yan ang bisyo niyan, pakamot sa ulo. 'Di ba? Yan ang bisyo niyan, kamot sa ulo. Ano na, pogi? Yan ang bisyo niya. Pakamot siya sa ulo niya. Gustong-gusto niya yung kinakamot yung ulo niya eh. Yan, ganyan. Ganyan ang gusto niyan. Kulit, di ba? Hindi pa siya kontento, oh. Talagang ano yun yung ano, kamay mo, oh. Ayos na! <laughs> Kulit mo, kulit mo, kulit mo, kulit mo.